Ang mga major weapon system ng Armed Forces of the Philippines tulad ng bagong nakuhang Israeli-made Autonomous Truck-Mounted Howitzer System, o Atmos 2000 na 155mm self-propelled howitzer, kasama modernong attack aircraft at helicopter ay lumahok sa live fire exercise noong Miyerkules sa Burgos, Ilocos Norte.
Clear the area! That's it!
Ang drill ay bahagi ng isinasagawang AFP Joint Exercise Dagat Langit Lupa o AJEX Dagat Pa. Sinaksihan ni AFP Chief General Romeo Brawner Jr. ang kaganapan na itinampok ang mga bagong nakuhang artillery ng Philippine Army at ng Philippine Marine Corps, na nakikipagtulungan sa AW-109 at A-29B Super Tucano Attack Aircraft ng Philippine Air Force. Sinabi ni AFP Public Affairs Office Chief Colonel Xerxes Trinidad sa isang pahayag, ang mga pagsusulit sa ehersisyo ay nagpapakita ng kakayahan ng mga pangunahing serbisyo ng AFP na magsagawa ng magkasanib na mga operasyon sa pagtatanggol sa teritoryo, at i-highlight ang tuloy-tuloy na pagsasama-sama ng iba't ibang mga unit at plataporma ng militar. Nauna nang sinabi ni Brawner na ang AJEX Dagat pa ngayong taon ay magpapalakas sa kakayahan ng AFP sa pagharap sa mga umuusbong na banta. Mahigit 1,500 Aktibo at reserve personnel mula sa Army, Air Force, Navy, Marines, Special Operations Command at Cyber Group ang nakikilahok sa pag-ulit ngayong taon ng Ajax Dagat Pa. Ang bayan ng Burgos ay matatagpuan sa hilagang kanlurang dulo ng mainland Luzon malapit sa Taiwan. Nakaharap din ito sa West Philippine Sea kung saan tumaas ang presensya ng China. Sinabi ng AFP na ang ganitong ehersisyo ay magbibigay diin sa kahalagahan ng interoperability sa ating lupa, dagat, at himpapawid na mga ari-arian sa panahon ng pinagsamang combat operation.
Gusto ko kayong i-congratulate sa successful na activity na So, palakpakan natin natin sa So, itong activity natin na ito, itong littoral live firing, ay parte ng overall AFP joint exercise. No? Ito yun. No? Ito yung patch natin, AFP joint exercise. So itong activity natin na ito, isa lang ito sa mga series of activities. Pati ako, parte ako ng exercise. Meron kaming command post exercise na ginagawa ngayon sa Campo Aguinaldo. Ang tinetesting naman namin kung paano kami, no, bilang ako, kung magkaroon ng gera, ako magiging overall commander ng buong Armed Forces of the Philippines, no, in combat mode. So ibig sabihin, gera na, dalawa yung aking magiging kalo, no, bilang Chief of Staff and bilang Commander ng Philippine Joint Task Force. Okay? So, nagsi-CPX kami ngayon, Command Post Exercise. May mga senaryo na pinapasok sa amin, mag-uusap yung battle staff, and then magdidesisyon ako kung anong gagawin natin. No? Ang isang defensive na action natin na ginagawa kapag may pumasok na kalaban, for example, galing sa dagat, no, ay itong littoral firing. So, yung ginawa natin ngayong araw na ito, this is one of the very important na parte ng ating depensa ng ating bansa. So, pag lumapit sila, kailangan natin depensahan yung ating bansa, nandyan kayo na magdidepensa sa atin. We will prevent them from coming into our land. No? Pipigilan natin sila. Kaya yun yung ginagawa natin na pag-firing. So, literal ito. No? Literal. Literal. Ibig sabihin yung malapitan. Pag dumating yung mga missile systems natin, una yung mga Marines ang magkocontrol ng ating mga missile systems. No? Unang batch na darating, Yung Philippine Marine Corps gagamit. Yung mga susunod na mga batches, yung Philippine Army naman. No? Pero once na dumating lahat ito, ilalatag natin sa buong bansa, yun yung mga pang mas malayuan na depensa natin. Okay? So, trabaho natin, seryosohin natin yung trabaho natin, no? Because you are part of the overall defensive posture ng ating bansa. Okay? Kaya malaki yung role na ginagampanan ninyo. Okay? Aside from that, gusto ko lang kayong, again, i-remind na dapat lahat tayo ay professional parati. No? Mag-focus lang tayo sa trabaho natin. Focus na, no? Pabayaan na natin yung mga politika sa paligid. Let's just focus on our jobs. Okay ba? Okay, so once again, congratulations to all of you. Another round of applause. And continue doing a good job. Maraming salamat sa inyo lahat. Okay? Good job.
Binati ni AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. ang mga kasapi ng Philippine Marines, Philippine Army, PCG at iba pang units, matapos ang isinagawang Ajax Dagat pa Joint Combined Arms Live Fire Exercise at Urban Operations sa 4th Marine Brigade Camp Cape Bojeador sa Burgos, Ilocos Norte. Isa sa mga nasabi ni General Brawner na kapag darating ang mga missile systems ay unang magmamaniobra ang Philippine Marine habang susunod ang Philippine Army. Aniya, kapag dumating na lahat ang mga missile systems ay ilalatag sa buong bansa. Pinayuhan ng general ang kasundaluhan na gawing mabuti ang trabaho at huwag makihalubilo sa politika. Para sa mas madaming update tungkol sa ating defense, abangan lamang ang aking mga bagong video. Para naman sa mga gusto magpa-shoutout, mag-comment lamang po at share.